Sa Cauliflower TV.
Munting mga anak, ito ang huling oras, at gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo, kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo. Kaya nga nalalaman natin na ito na ang huling oras. Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin, sapagkat kung sila'y sa atin ay nagsipanatili sana sa atin. Ngunit nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin.
Meron namang nahahayag na iba. Ang nahahayag naman na iba, kasalanan, <laughs> kalikuan. Yan yung nahahayag, mga kapatid. Yung pag-exit di umano nila, o tama yon, e-exit talaga yung hindi atin, mga kapatid. E di magaling. Para kumbaga, mas makakilos tayo, walang istorbo na pagka nag-usap-usap tayo ng gawang mabuti, may mga pakontra pa, exit na habang maaga para makarami kayo <laughs> ng gusto nyong gawin. Para naman kami, mas makarami din kami ng walang sagabal <laughs> sa gusto naming magawa.
Oh, huwag kang gagaya dun sa hindi na makatiis sa magaling na aral. Bakit? Magkukunwari na lang, "Uy, yun si Rodel, nagbebenta ng alak yan, kaya ayoko na dyan." Oh, umalis. Nasaan ngayon? Ayun, hindi siya nagbebenta ng alak, umiinom siya ng alak. Yun, di ba, no, kapatid na Rodel?
Opo.
Ganun lang naman kasimple yun eh, no? Eh, pero, halimbawa, for the sake of argument, may nagbebenta pa sa inyo? Ah, mga kapatid, tigil ninyo yan. Bakit? Yan ang salitang iniaral na pagtitiisan mo. Di ba? At yun ang iniaaral natin. Patuloy yun, mulat-mula pa, kapatid na Rodel. Bakit? Eh, sapagkat yan ang dapat nating gawin sa ating mga buhay. Kung tayo matuwid, ang matuwid, nag-aayos ng kanyang paglakad, kapatid na Rodel. O eh, yung masama, yung masamang tao, nagmamatigas ng kanyang mukha. Hahanap yan ng maituturo. Eh, kasi ganun eh. Eh, kasi ganito, ganyan. O, yan, o, sige. Tapos ano ngayon? Look at you. Diba? Ganun lang naman.
Ang mga exiters at ang huling oras. Batay sa Unang Juan 2:18 hanggang 19, mumunting mga anak, ito ang huling oras. Ito ang paalala ni Apostol Juan noong unang siglo at nananatiling totoo hanggang ngayon. Ang sabi niya, gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo, kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo. Ibig sabihin, hindi lang isa ang Antikristo, marami sila. At ang mga ito'y hindi basta tagalabas. Ang sabi sa talata, sila'y nangagsilabas sa atin. Hindi ba't malinaw? Hindi sila basta hindi kilala. Mula sila sa loob, kasama sila noon, nakisama, nakiisa, nangaral pa nga. Pero kalaunan, sila mismo ang nangagsipag-exit. Hindi dahil sila'y biktima, hindi rin dahil sila'y inuusig, kundi dahil sila'y hindi sa atin. Kung tunay silang sa atin, sabi ni Apostol Juan, ay nagsipanatili sana sa atin, pero hindi sila nagtagal. Lumabas sila, umalis. At sa kanilang pag-alis, nahayag ang totoo na hindi sila sa atin. Ngayon, maraming dating kaanib ng MCGI ang lumilitaw sa social media, nagpapahayag, bumabatikos, at tinatawag ang sarili nilang nakakita ng liwanag. Pero kung pakikinggan mong mabuti, hindi liwanag ang dala nila, kundi paninirang puri, galit, at pag-aakusa.
Ang dalang espiritu ay hindi para itaguyod ang katotohanan, kundi para sirain ang itinuturo ng kasalukuyang pamunuan. Ang mga ito ay malinaw na larawan ng mga sinasabi sa kasulatan, mga antikristo, hindi dahil sila'y halimaw, kundi dahil sila'y kumakalaban sa tunay na Kristo at sa kaniyang katawan, ang Iglesia ng Diyos. Mga kapatid, hindi na bago ang ganitong mga lumalabas. Ang tanong, ikaw ba'y mananatili o isa ka sa mga mahahayag na hindi sa atin? Sa huling oras na ito, lalong umiinit ang labanan. At tulad ng sabi sa Biblia, ang magtitiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Manatili tayo. Huwag tayong palilinlang sa mga exiters. Sila'y nangagsilabas upang mahayag na hindi sila sa atin.